Ito mga Pinoy yung uh, paghahalo-haluin po natin na mga feeds natin na ginagamit natin sa ating mga breeder. So ngayon mga Pinoy, is papakita ko sa inyo yung mga feeds na minimix natin. So meron po tayo dito na chicken layer at uh, yung ating uh, duck layer, G M P three thousand five hundred, saka po itong uh, Legion three. So wala po tayo kasing mabili ngayon na mga kuan na yung ating uh, feeds na binibili dati na G M P four. So talagang maganda po yun mga Pinoy, yung ating uh, patuka na yon na G M P four. So dito na lang muna po tayo sa ginagamit ko ngayon na mga mix uh, breeder pellet. Kasi dito mga Pinoy is uh, kahit papaano nakakamura tayo, tapos maganda rin po yung uh, pangingitlog o yung uh, egg production ng ating mga mga alaga, yung mga hen po natin na nangingitlog mga Pinoy. So i-recover, uh, pari, patuloy pa rin po natin i-recover yung ating mga, mga breeder dahil uh, yung nabili po natin noon na na pellet na mura sa online is uh, talagang naapektuhan po yung uh, pangingitlog ng ating mga alaga. Kaya po gumagamit tayo ng ganito ngayon dahil sa wala po tayong mabiling uh, G M P four. So naging maganda po yung uh, egg production ng ating mga alaga dito mga Pinoy. Kaya ito muna po ang gagamitin natin. So yung mga Pinoy, lalagay lang natin dito sa may malaking uh, balde. Yan po yung pinaglalagyan natin para dito natin nahaluin yan. Yan. So unahin po natin yung uh, duck uh, pellet. And sunod natin itong uh, uh, Integra three thousand five hundred. Yan. At saka po itong chicken layer. And ito pang ating Legion three mga Pinoy. Last na po ito.
Yan. So, ang binili ko muna po mga Pinoy is tig uh, dadalawang kilo lang muna. Kasi baka mamaya is uh, pag meron na pong uh, tayong mabili na G M P four, oh. So babalik po tayo doon sa G M P four pag meron na po tayong mabili. So ngayon wala pa kasi tayong mabili. Kaya ito muna po ang gagamitin natin. So halo-halo lang natin to mga Pinoy. Yan, bango. Amoy chocolate. So yan mga Pinoy, halo na. Yan. Ganun lang mga Pinoy. Nasa inyo po yan kung gusto niyo pong sundan yung aking uh, pamaraan dito sa ating uh, pagpapakain sa ating mga breeder. Hindi po ako nagpo-promote ng uh, mga kahit anong uh, commercial feeds mga Kapinoy. Ah, pinapakita ko lang po sa inyo kung uh, paano po yung mga pamamaraan ko rito sa aking uh, backyard farm. At sinishare ko sa inyo para po kahit pa paano is meron po kayong guidelines. Halo-halo lang po natin yan. Yan, ganun lang po mga Pinoy. Yan o, ganda po niya no.
Two thousand years later.
So ayan mga Kapinoy, at uh, kanina po is nakapagbaba na naman tayo ng uh, ating uh, sampung sisiw mga Kapinoy. At di ko na po nakipakita sa inyo kanina dahil uh, medyo busy po tayo. Yan po, at uh, nadagdagan na naman ang ating mga pakakainin at uh, syempre madadagdagan na naman yung ating kita mga Kapinoy. Yan o. Mayroon tayong isang bibe. Yan, darag, parawakan. Siyempre marami po yung uh, ating uh, darag dyan mga Pinoy. May mga black darag tayo dyan, no. Tapos mga Pinoy, ibang malalaki po doon na nanggaling doon sa may ilaw, nilipat na rin po natin dito. Ang nilipat po natin dito is siyam na malalaki na mga Kapinoy. Kaya yung ating mga kung dito, may mga month old na po tayo dito mga Kapinoy. Yung ibang medyo maliliit lang po dyan, yun po yung nilipat natin na kahapon.
Kasi madadapurak na po nila yung mga bagong baba natin. Kaya po, dito na natin sila ilalagay. Kasi malalaki na to mga Pinoy, oh. Yan po. Yung mga itim po dyan, uh, lahi po yan ng mga darag natin na uh, medyo yung pag lumaki po yan, yung magiging uh, parang uh, kulay chocolate na mga Pinoy na merong dilaw sa leeg. Yung mga black na yun mga Pinoy, oh. Yan, magbabago po yung kulay na yan pagka po mga kuha na uh, mag um, two months old, mga ganon. Pero ngayon pa lang, medyo nagkukulay brown na po yung mga ibang yung ibang kuha natin dyan, yung mga malalaki na. Habang tatagal po yan, magpapalit po yan ng kulay. Yan po, yung dalawa po na yan. Ah, meron tayong white na parawakan dyan mga Pinoy, tatlo. Yan. Tapos yung iba po dyan, mga upgraded na native chicken mga Pinoy. Ah, ganda ng sisiw natin, oh. Ayun, oh. Alam na po agad yung lalaki dyan, oh. Yung dalawang malang paalong dyan na itim. At dito naman tayo mga Pinoy sa ating uh, ating uh, Jumbo. Jumbo Chocolate Orpington. Yan mga Pinoy, oh. Ang ating Jumbo. Yan. So yan, mata, malapit na tayo makapagpapisa dito mga Pinoy. Uh, dahil uh, yung uh, meron na po tayo nakukuha mga itlog. So nakapagsalang uh, na po tayo dyan. At uh, nakapag-candling na rin ako. Yung anim na nakuha ko mga Pinoy is uh, apat po yung uh, possible na mapipisa natin. Kasi po yung dalawa, so wala pong laman. At yung apat po ang may laman mga Pinoy. So sana makapagpapisa pa tayo ng mga susunod. At marami pa tayo makapagpapisa nitong ating Chocolate Orpington para makabawi naman tayo dito. Ano, ganda po, oh. Laki ng lapad ng likod nito mga Pinoy. Oh. Shiny po yung balahibo. Oh. At ito naman mga Pinoy yung ating uh, bibe na masipag mag halimhem.
Yan. Diyan po, diyan ko nilagay mga Pinoy yung uh, ating uh, itlog ng manok. So sila po yung uh, ginagamit nating uh, incubator mga Pinoy. Yan, para po uh, kasi po mas maganda po ang natural uh, hatching. Lalo na po sa mga bibe mga Pinoy. Alam naman po natin na mataas po ang uh, hatching rate pagka po uh, bibe. Kaya po sila yung ginamit ko na ating uh, pipisa ng uh, mga itlog ng ating mga native dyan. At uh, yan naman yung ating mga darag mga Pinoy na gagawin nating mga future breeder. Uh, napaka-solid po mga Pinoy. Uh, one of the tastiest uh, native chicken in the Philippines. Darag native chicken. Solid. Uh, uh, unlimited uh, non-stop uh, feeding program mga Pinoy. Yan po yung ginagawa natin dito para po mabilis lumaki yung ating mga alaga. Healthy mga Pinoy, ha? Solid po ng mga katawan yan. Dito naman tayo sa mga breeder natin mga Pinoy. Kahapon mga Kapinoy is uh, madami po tayo nakuhang mga egg dito sa ating uh, mga darag. At uh, hindi ko na po naipakita sa inyo dahil uh, umuulan dito kahapon mga Kapinoy. At ngayon kukuhanin na po natin yan. Meron po na pong isa. Hindi na po natin hihintayin niya na mamayang hapon pa kuhanin kasi baka mabasag pa kahapon. Is halos lahat ng ating mga breeder is uh, nangitlog na mga Kapinoy. Kuhanin natin yan.
So lahat po ng mga breeder natin mga Kapinoy kahapon is nakakuha po tayo ng, ng uh, itlog. So indarag po natin lahat is nakakuha po tayo ng pito. Tapos sa uh, Orpington isa, tsaka po sa may ating Parawakan isa. Hindi ko na po naipakita kahapon mga Kapinoy kasi po naulan. So nagko-continuous na po yung dami ng itlog ng nakukuha natin ngayon. So araw-araw na po, meron po tayong marami nakukuhang itlog. Di na po bumababa ng anim or pito mga Pinoy. Isang magandang sinyalis po yan para makabawi tayo ulit mga Pinoy. Tapos dito sa may ko na to, araw-araw na rin po itong nakuha ng itlog dito mga Pinoy. Yan yung ating uh, kulay chocolate na hen na darag. At saka po dark, halos dark na medyo dark po na black at gray. Yung mga paa nito mga Pinoy, yung ilalabas po niya na sisiw is black. Black po. Tsaka lang po yan nagpapalit ng kulay pagka po yung mga two months old na o more than one month mga Pinoy. Yung sisiw po niya, ganun po ang kulay na lumalabas, halos black. Ayan o. Ganda po ng hen na yan mga Pinoy. So yun mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today. At shout out po sa ating mga silent viewers, sa ating mga O F W, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa ating pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!